Yan, hindi maganda ang weather. Oh my God. So, nag-walking-walking lang kami dito, Madam Bimi. Oh my God. Si Madam Bimi yan. Shout out, shout out. Sabi nila maganda daw kasi nakakaliw daw yung, ayun. Hindi lang malinis yung ano. Gusto ko lang i-ano yung paa ko ba. Tawag ko. I-ano ko sa ilalim. Hindi maganda ang weather ngayon dito. Malamig. Kaya naka-jacket ako. Oh! Ilibing ko kaya yung paa ko dito, oh. Dito, oh, yung paa ko, lagyan ko ng mga buhangin. Yung buhangin nila pino, ano? Malalim na kaya yun doon, yung mayroong ano? Mayroong payag-payag na maliit, oh. Oh! Hi, TV Hojin. Hello, Mas to Village. Hello, madam. Thank you. Uy, ala. Oh my God. Ay! Kasama ko si Madam Jimmy. <laughs> Ayan. Ayan, guys. Pino rin naman siya, oh, tingnan mo. Pero parang may kasamang putik, oh. Yan ang Cebu. Uy, Salanda Diri Creator in G. Ay, hello, Mastawo Village. Hello, shout out. Hala, parang lumakas na yung ulan. Shout out. PVUG, hello. Nag-swimming kami sa swimming pool kahapon. Ay, wow. Saang swimming pool yan? Wow, sarap naman. Nakaapak ako ng sea urchin. Woo! May bagyo ata. Oh my God. Saang swimming pool? Woo, woo, woo. Hindi maganda ang weather. Wala, gusto ko lang maglakad-lakad. Thank you for coming. Thank you sa patamsak. Uy, hindi ko alam po. <laughs> Ay, ganon. Hindi mo alam kung saan kayo. Ha? Maligo ka? Ah, sige, balik dito ha, balik. Yan. Ah, hindi mo alam kung saang swimming pool. Uy, meron silang maliit na boat. Ano kayang gagawin nila dyan sa maliit na boat? Dito lang ako banda kasi maraming mga sea urchin.
Oh. Oh my gosh. Uy. Thank you. Ay, ano gawin ninyo dyan? I-ano ninyo? Ay, sige, sige. Hindi kaya maano yan sa ano? Ah. Diba? Yeah, ah, sige, sige, tignan ko. Sige, kuya. Ay, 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 ay. Uy. Baka malagyan ng tubig. Maalon eh. Hi, Madam. Hi, Mastu Village. Shout out. Thank you for coming. Oh, you're from Indonesia. Hi. Hello to Indian people. <laughs> Oh my gosh. Oh my gosh, my gosh, gosh. Yan, yan, yan. Thank you sa 2 million in the house. Hala, lakas na ng ulan doon patawid. Oh, grabe. Oo, oo. Hindi kasi maganda ang weather ngayon dito. East. Oh. High tide ata, no? Ay, parang high tide. High tide. Oh. Sarap. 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 Oh, sarap. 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 Ay!
Meron din parang shell. Oy, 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 ayan. Ay! Ano na? Lumakad ako lang sa swimming pool kasi hindi ako marunong mag-swimming. Ay, ganon. Magpaturo ka. Pwede ka namang mag-aral ng swimming lesson. Lalo na pag malapit na ang summer. Thank you. Uy, Ma'am Tati San Jose Galvez, shout out. Hello po, Ma'am Shi. Kumusta, kumusta? Hello po. Ayan, andito po kami sa beach. Kaso lang po, eh, hindi po maganda ang weather. So, inapak-apak ko na lang yung aking paa dito, mami. Oh, ayan. Inapak-apak ko na lang dito sa beach. Gusto ko lang siya ng ano, salt water. Thank you po. Hello, Madam Tati. Mas Tower Village, hello. Yan, meron silang tinatry na po. Ay! Mahangin kasi kaya. Ah, saan yung aeroplano? Hello, stay safe. Thank you po, Mami. Ala, tingnan mo, oh, kanina hindi pa yan, ano, ngayon cover na siya, oh. Buti na lang kahapon pagdating ko, maganda ang weather. Ano kaya kung ano pa, ang hirap siguro. Saan ba yung eroplano na sinabi niya? Thank you, Ma'am Shi, Tati San Jose Galvez. Kahapon actually delayed yung flight namin. Wala na, natabunan na yung part ng Cebu. <laughs> Cebu Island. Ay, tingnan mo, Madam Bimi, oh. Grabe no, dati wala yan eh. Oo nga, Ma'am Shi, bakit sa iyo umulan pero ako hindi? Ano yan? <laughs> Ayan, Ma'am Shi, Tati San Jose Galvez. Ayan si Madam Bimi, hindi na nagla-live. Shout out, Madam Bimi. Ay, yung plane nila, pinaano nila eh.
Ma'am si Tati, wag dito lang ako sa gilid kasi gusto ko lang i-walking yung aking mga paa dahil may mga arthritis na. <laughs> Ayan oh. Oo, sarap eh. Salty water kasi eh. Ayan, may tinatry silang parang maliit na boat. Okay lang yan siya mabasa, dog? Ooh. Sea urchin pala yung naano ko, naapakan ko, Madam Bimi. Ay, ingat. Tumusok sa paa ko, masakit. Thank you sa palike. Mainit nga ang tubig kahit malamig ang panahon. Dumating na kaya yung eroplano, no? Dito kasi nakikita yung eroplano dahil malapit lang to sa airport. Shout out! 7 million in the house! Madam Bimi, hindi mo ba na miss ang mag-live?
Namimiss ko rin, kaso.
Sayang yung ano mo, no? Nagpalipad pa naman ako sa iyo doon, 500.
Oo nga. Hello guys!
Mag-live din ako. Kunin mo yung ano mo, mag-live-live ka, baka ma-close yung account mo.
Wala, maaraman?
Hindi, mag ano yan, bumaba yung watch hour kasi hindi ka nagla-live.
Ah,
Kunin mo yung ano mo, mayroon kang data?
wala pa na.
Ah. Ay, Ma'am si Tati, baka may ginagawa ka, okay lang. Nag-ano lang kami dito, stroll-stroll lang sa beach. Ayan, yay! Eh, bukas walang pasok, maybe. Ha? Walang pasok, maybe. Bakit? Ano ba bukas? Ay, 25 pala, no? Ah, ano ba bukas? People power. <laughs> Ano ba bukas? Ma'am si Tati, wala bang pasok? Ay, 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 ay. Akala ko ano yun, natakot ako.
Ayun, si Madam Bimi. Nag-stroll lang kami dito along the beach. Sarap kasi mag-stroll-stroll. Yan, oh. Oh. Sarap. BBUG. Thank you for staying. Salamat. Shout out sa mga si Simply Champi, si Squircle Lily, Imelda Ingram USA, Nits Vlog, lahat ng mga si Snelda, Marisalas, Michi Manalo. Ayan, shout out sa inyo. At saka sa lahat ng mga subscribers ko na hindi ko na shout out, shout out also. Tuesday! Tuesday ba bukas? Ay, oo nga pala, Tuesday. Ano ba Tuesday? 25. Time check. Titingnan ko nga kung ano ba bukas. Ay, Tuesday, no? Ayan. Guys, tingnan ko nga ilang ano bukas. Wala, hindi pala makita dito kasi naka-connect pala yung live ko sa ano ko, eh, sa watch ko, kaya hindi ko makita. Ang ganda, oh. Pang ano lang to, pang update-update lang to. Ang dami pang i-edit pero tinatamad na naman ako. Isa lang yung nai-edit ko, yung flea market in Paris. Kaya ngayon, tinatamad na naman ako. Ganda. Ma'am Shi, baka meron kayong gagawin, okay lang. Update-update lang ito. Wala, umulan na talaga doon, oh. Hindi na makita yung Cebu Island. Ay, ayan na yung aeroplano. Ayan ba yung aeroplano, Big Mar? Ano ba yan? Ah, hindi pala yan. Asa ka na?
Andyan si Madam Bimi, nagpa-picture-picture. Ayan. Ay! Akala ko ano yun, natakot ako. Oh my gosh! Oh my gosh! Ponglaagan! Hello! Kumusta mos? Wala na. Ay, ayan. Wala na. Hindi siya natakpan. Kanina, hindi makikita sa sobrang, sobrang, ano, maulap. Ay, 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 ay! Aray ko! <laughs> Takot ako ba? Takot. Ay, shout out sa inyo. Atos, Madam Bimi, panay ang pa-picture. Ang sarap pakinggan ng sounds ng ano, no? Mga alon-alon, oh, ang sarap. Ay. Oh my gosh. Ang sarap pakinggan. Oh, oh.
High tide na ata, Madam Mimi. Ay. Ay, akala ko snake na maliit yan eh. Natakot ako. Ano kaya yan? Ano kaya yan? Ano kaya yan? Hindi naman gumagalaw. Para kasing ano eh. Masarap ilagay mo sa iyong paa mo. Ilagay mo dito. Oh. Ayan. Sarap. Ay. Ah. Sis Nels, mag-end na ako. Thank you. Thank you so much. Update, update lang itong sa akin. Thank you, thank you.